Sa kanyang pahayag, nagpaabot ng malalim na pangamba ang Taiwan sa kanilang kapitbahay na China matapos madiskubre ang ilang di karaniwang kilos sa teritoryo ng China. Ang intensidad ng babala ng Taiwan ay nagpapakita ng hindi formal na tensyon sa rehiyon ng Asya-Pasipiko, partikular sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa. Ang mga natuklasang aktibidad ng China ay nagtulak sa Taiwan upang maglabas ng babala na maaaring magdulot ng mas malaking pagkabahala at posibleng paggalaw sa larangan ng seguridad. Ang reaksyon ng Taiwan sa nadiskubreng aktibidad ng China ay nagpapakita ng kanilang pagmamatiyag at pag-iingat sa mga kilos at intensyon ng kanilang kapitbahay sa teritoryo. Sa paglantad ng Taiwan sa mga di-normal na hakbang ng China, lumalabas ang patuloy na tensyon at pagmamanman sa rehiyon na maaaring magdulot ng pagbabago sa ugnayan ng Taiwan at China. Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Ang Taiwan ay nagpahayag na alam nila ang lahat ng mga aktibidad ng China sa rehiyon at sa mga lugar na malapit sa kanilang teritoryo, subalit kahit ganoon ay pinag-iingat nila at pinaghahanda ang lahat sa anumang kaguluhan na maaring mangyari. Hindi na rin naman kasi lihim ang harapang pagsasagawa ng China ng mga military drills at exercises. Pero ayon sa mga eksperto, maaring ito ay pagpapakita lamang ng China ng pananakot upang umatras ang Taiwan at sumuko na lamang. Kamakailan lamang sa isang record high na tala, nakita ng Taiwan Defense Ministry ang mahigit 66 Chinese military aircraft sa paligid ng isla sa loob lamang ng 24 oras, kaugnay ng mga ehersisyo ng Beijing sa kalapit na tubig. Matapos ang pagpapakita ng Chinese military aircraft sa karagatan ng Taiwan, ang Ministry of Depensa ay naglabas ng pahayag na 66 sasakyang panghimpapawid mula sa PLA at 7 mula sa PLAN ang natukoy sa paligid ng Taiwan. Malapit sa mga sasakyan ang tumawid sa sensitibong median line, isang mahigpit na linya sa pagitan ng Taiwan at China. Patuloy na sinusubaybayan ng ministry ang sitwasyon at agaran itong tumutugon sa pangyayari. Ang ilustrasyon na ipinakita ng Ministry ng Depensa ay nagpapakita na ang ilan sa mga sasakyang panghimpapawid ay pumasok sa loob ng 61 kilometro mula sa timog dulo ng Taiwan. Sa katunayan, noong Mayo ng kasalukuyang taon, naitala ang dati nitong record kung saan nagpadala ng 66 2 sasakyang panghimpapawid ng militar at 27 sasakyang pandagat ang Beijing sa paligid ng Taiwan. Ito ay nangyari habang nagaganap ang labanan sa larong pandigma ng Beijing sa pagitan ng inaugurasyon ni Taiwan President Lai Ching-te na itinuturing ng Beijing na mapanganib na separatist.
Ayon kay military expert Su Tsuyun, ang pagpapakita ng puwersa ng China ay sagot sa mga kamakailang pagbabago sa politika, kasama na ang suporta mula sa Washington sa Taiwan at ang pagsalita ng bagong de facto ambassador ukol sa suporta sa Taipei. Ang Beijing ay naglalagay ng presyon sa Taiwan upang ipahayag ang kanilang pagtutol sa suportang ito. Sa mga pahayag ni Ministry of Depensa ng Taiwan Wellington Koo, ipinahayag niya na ang Shandong ay hindi dumaan sa Bashi Channel, isang mahalagang ruta sa labas ng timog ng Taiwan patungo sa karagatang Pasipiko, kundi sa Balintang Channel patungo sa kanlurang Pasipiko. Kumpirmado rin ng Japan na apat na sasakyang pandagat ng PLA ang naglalayag sa timog silangan ng isla ng Miyako, kasama na ang Shandong. Samantala, lumitaw ang mga ulat ng ehersisyo ng China-Russia sa Philippine Sea, na nagpapalalim sa tensyon sa rehiyon, lalo na sa mainit na pinagtatalunang South China Sea, na nagdudulot ng pagtangkang paglalakas ng puwersa sa pagitan ng Pilipinas at Beijing. Kaya naman labis na nabahala ang Taiwan sa patuloy na aktibidad ng China sa rehiyon. Sobra-sobra at hindi na ito makatarungan ayon pa sa tagapagsalita ng Taiwan. Kamakailan lang rin, ang Defense Ministry ng Taiwan ay naglabas ng dalawang larawan na nagpapakita ng isang Chinese J-16 fighter at isang nuclear-capable H-6 bomber na inirereklamo nitong kinuha kamakailan. Ang tagapagsalita ng ministeryo na si Sun Lifang ay nagpahayag na may sapat na kaalaman ang kanilang militar sa mga aktibidad ng mga sasakyang panghimpapawid at barko ng China sa paligid ng Taiwan Strait. Nitong Miyerkules, kinumpirma ng mga opisyal ng Taiwan na dumadaan malapit sa Pilipinas ang Shandong aircraft carrier ng China patungo sa kanilang mga pagsasanay militar sa Pasipiko. Sa kabilang banda, ang militar ng Pilipinas ay nakatanggap ng mga ulat ng isang ehersisyo ng China-Russia sa Philippine Sea nang hindi ito tuwirang nagre-refer sa Shandong. Ang Taiwan, na itinuturing ng Beijing na bahagi ng teritoryo nito, ay nakakaranas ng intense na pagsirit ng militar ng China nitong mga nakaraang taon. Ang Beijing ay naglalayong magdulot ng presyon sa pamahalaan ng Democratic Progressive Party sa Taiwan, na nagtataguyod ng malayang identidad ng isla at mas matibay na ugnayan sa internasyonal na komunidad. Ang pangmalakasang decisive enabler na kilos ng China sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine ay tumatawag ng pansin ng NATO na nag-uudyok ng mga sistemikong hamon sa Europa at sa kanilang seguridad.
Sa tugon, ang misyon ng China sa European Union ay nag-akusa sa NATO na nagpapalaki ng banta ng China at tinawag ang deklarasyon nito na puno ng kasinungalingan at pangungutya. Isa rin sa nakikita ng mga eksperto na kapag nilusob ng China ang Taiwan, tiyak tutulungan ng Russia ang China, subalit titiyakin nito na mapipilayan ang mga kaalyado ng Taiwan tulad ng Amerika at Japan. Maari umanong atakihin ng Russia ang mga base militar ng Japan na pinamumugaran ng mga tropang Amerikano, subalit kung magkataon nga ito ay wrong move dahil tiyak hahantong ito sa malawakang digmaan. Gustong-gusto na talaga ng China na makuha ang Taiwan sa lalong madaling panahon dahil habang tumatagal ito, mas lalong lumalakas ang Taiwan. Natatakot kasi ang China na kapag lumakas ang Taiwan ay mahihirapan na silang pagkaisahin ito sa kanilang mainland. Ayaw ng China sa bagong presidente ng Taiwan na si Lai Ching-te dahil separista ito at galit sa gobyerno ng China. Isa pa sa ikinagagalit ng China ay ang magandang relasyon ng Taiwan sa Amerika at sa mga kanluraning bansa. Ang Russia ay kakampi ng China at alam naman natin na China ang pangunahing supplier at tagasalo ngayon ng Russia lalo na sa digmaan nito sa Ukraine. Inakusahan ng NATO ang China dahil sa patuloy nitong pagtulong sa Russia. Naniniwala kasi ang NATO na kung hindi tinutulungan ng China ang Russia, malamang matagal na itong nag-collapse. Sa kabilang banda, ang Russia at Japan ay may mga territorial dispute din na kinakaharap sa isa't isa. Ang hidwaan sa pagitan ng Japan at Russia ay maaring patuloy na iinit sa gitna ng lumalalang digmaan sa Ukraine, lalo na't ang matagal ng alitan sa lupa ay hindi nagpapakita ng anumang pagluluwag. Kamakailan, ipinagbawal ng Kremlin ang mga sasakyang hindi Ruso mula sa malapit na tubig sa Kuril Islands, na alam sa Japan bilang Northern Territories na pinag-aagawan ng dalawang bansa. Sa panggigipit at pamumulitika, ang Tokyo ay nagturing sa hakbang na ito ng Russia bilang isa sa serye ng mga banta matapos ang pagkakatatag ng alyansa sa seguridad sa pagitan ng Estados Unidos at Japan. Ipinuintindi ni James D.J. Brown, isang propesor ng political science sa Temple University sa Japan, na ang rehimen ni Putin ay maaaring magsagawa ng karagdagang paghihiganti laban sa Japan sa tuwing magpapakita ng suporta sa Ukraine o sa ugnayang militar sa US. Inaasahan na magpapatupad ang Japan ng karagdagang mga parusa bilang suporta sa Kiev.
Ngunit ang pagbabalik ng Moscow ay itutulak ang sitwasyon sa mas malalim na hidwaan. Hindi lamang ang Japan ang target ng mga hakbang na ito, kundi pati na rin isang lalaki sa Kuril Islands na nakuha ang babala dahil sa kanyang mga pahayag sa Japanese media hinggil sa teritoryo. Sa mga gustong hakbang na ito ng Moscow, gayon din ang plano ni President Putin na bumisita sa Kuril Islands, lumilinaw na ang pag-asa para sa mga negosasyon sa soberanya ay maaring maging mababa dahil sa patuloy na tensyon sa teritorial na usapan ng dalawang bansa. Matapos ang ilang dekada ng di pagkakasundo, pumayag ang Japan at Russia noong 2016 sa magkasanib na aktibidad sa ekonomiya sa mga isla, kasama ang mga proyekto sa turismo at visa-free visits para sa mga Hapon. Sa kabila nito, noong 2018, inirereklamo ni dating Prime Minister Shinzo Abe ang paghahati ng apat na isla na inaasahan na ibabalik nito ang dalawang isla sa Japan, ngunit tinanggihan ni Putin. Tinawag ito ni Akihiro Iwashita, isang propesor sa Slavic Eurasian Research Center sa Hokkaido University, bilang balang diplomatiko ni Putin na humantong sa isang mas delikadong sitwasyon para sa Japan sa kanilang ugnayan sa Russia. Sa pangyayaring ito, sinabi ni Iwashita na kung nagpakita si Putin ng kagandahang loob sa Japan, lalo na sa pakikipagkasundo niya kay Shinzo Abe para sa isang peace deal, maaaring hindi magkaroon ng kritikal na posisyon ang Japan sa kasalukuyang digmaan sa Ukraine. Hindi na raw kinakailangan para sa Japan na hadlangan ang kanilang relasyon sa Russia matapos ang pangyayaring nangyari noong 2014. Sa huli, ang banda ng Taiwan ay dapat seryosohin ng lahat dahil habang lumilipas ang mga araw, ay mas lalong tumitindi ang mga tensyon sa pagitan ng mga bansa. Dapat maging maingat at alerto ang Taiwan sa posibleng paglusob ng China na hindi natin sigurado kung kailan magaganap.